Guys, kararating ko lang guys. Oh, nagpunta ako ng palengke. Nagbili ako ng mga prutas. Tapos ngayon magluluto ako ng, gagawa ko ng salad guys. Tapos nagpakulo ako ng ano, ng tubig para sa spaghetti. Mag-spaghetti tayo guys. Ayan na. Ayan. Kumulo na siya. Lagay natin yung macaroni kay mag-ano tayo, fruit macaroni salad. Yan. Lahatan na natin yan. Yan. Ano lang natin siyang kumulo. Tapos ito, yung spaghetti. Uy! Yan guys. Gawa tayo ng macaroni fruit salad. Ano na yan? Ilalim ng fruit salad. Mamaya, timplahan natin. Wala pang macaroni. Ilagyan natin siya ng macaroni. Andun pa sa kaldero. Yan ang ilagay natin dun sa fruit salad. Macaroni. Hilaw pa siya guys. Maya-maya. I-drain natin siya. Yan. Takpan muna natin ng konti. Yan. Luluto ako ng spaghetti. Yung ano niya. Luto lang tayo ng konti. Kasi para sa ano, para sa bagong taon. Yan. Ano lang natin siya para hindi siya madurog. Yan, matigas pa. Yan, mamaya. Ano guys, lagay na natin. Kaso, medyo marami siya. Maliit lang yung lalagyan natin. Ayo, titimplahan pa natin yan guys. Kunin lang natin yung panimpla natin. Ayan na guys, ang sauce ng spaghetti natin. Ilalagay lang natin yung ano, yung ano tawag dito, yung spaghetti niya, hilaw. Ilobad, yung ano, pampahabang buhay. Yan. Yan guys, hindi ko na pinakita yung ano, paano gawin ang spaghetti kasi ano na, um, medyo gabi, gabi na, late na kasi galing pa ako sa trabaho. Tapos ano, walang pahinga, diretso luto para lang sa ano, bagong taon may maano lang kahit papano. Pakita ko sa inyo ang spaghetti ko guys. Medyo maanghang. Nilagay kong sauce kasi medyo maanghang. Guys, yan.
Yan ang spaghetti natin, luto na siya. Ano lang natin siya ng konti. Ilagay natin sa ano, Tupperware. Yan. Ayan guys, nakagawa na tayo ng macaroni fruit salad. Yan. Yan handa na natin sa ano, sa New Year. Ayan. Tapos magluluto tayo ng biko. Tatlong ano lang, tatlong recipe lang guys. Ang ano sa biko. Ay ano sa biko. Ang sa New Year pala. Ayan. Lagay natin sa ref para lumamig siya. Diba guys? Pero antok na ako guys. Haggard. Ayan guys, nakapagbihis na ako. Nakapaglinis na ako ng katawan ko. Pero hindi pa ako natutulog dahil magluluto ako ngayon ng biko. Luto tayo ng biko guys. Ayan, nakahanda na yun. Nagsaing na ako. Tapos, painitin ko lang yung kawali. Tapos, maglagay tayo ng ito. Tawag dito. Ng coconut. Yan, di ba? Yan. Naka-stripe na ako guys. So, pantulog na yan guys. Bahay lang naman. Yan. Lagyan na natin yung ano guys, yung coconut doon sa ano kawali. At ako'y haggard pa rin. Nantok na talaga ako guys. Pero laban lang. Happy New Year sa ating lahat. Haluin lang natin siya yung ano, yung gata. Tsaka nilagyan ko na siya ng asukal. Yan. Halo lang ng halo. Tapos, ayan. Nakasaing na rin ako ng malagkit. Ayan. Lagay natin siya mamaya dyan. Lutuin lang natin. Ayan guys, malapot na siya guys. Ilagay na natin yung uh, malagkit natin guys. Ayan. Ayan guys. Ang biko natin. Halu-haluin lang natin siya guys. Kasi hindi pa siya na ano na halong maigi yan. May puti pa siya. Ayan. Haluin ko lang muna guys. Ayan na guys. Luto ng biko natin guys. Mamaya. Maghanda na tayo. Ayan na guys yung kunting handaan namin guys.
Tingnan nyo guys. Ayan, ayan guys. Biko. Tapos yung Korea na pansit nila. Ano ba yan? Japchae. Mm. Tapos spaghetti. Is macaroni fruit salad. Kadami ng uh, mga prutas namin guys. Dami guys. Tapos may umnyus pa, may umnyuso. May <laughs> juice pa guys. Tapos may tinapay. May tinapay po kami guys. Tapos mayroon po kaming peanut butter. At ay mamaya at ay mag-anlagay ako dito. Lagay ko sa plato mamaya. Kakain kami ng mga bata. Mingyong. Itong yun. Natakot, natutulog na. Kasi pagod siya. Ako pagod din ako guys. Kaso lang. Kailangan natin mag-effort kahit konti sa New Year. Bagong taon yan guys. Diba? Yan. Kahit konti, salo-salo kami ng mga bata. Ayan lang guys ang video natin guys. Happy New Year everyone! Happy New Year! Mingyo nga Happy New Year. Guys, sige. Happy New Year!
카메라 받았네.
Happy New Year! Happy New Year! Ayaw tumingin ang anak ko sa camera. Ano batang. Bye-bye guys!